Ayan, lalatag na naman sila ng lambat. Naku, ano nangyari sa lambat? Sana marami silang kuha guys. Uh, bibili po tayo pagka marami silang nakuha. Para may pang-ulam tayo mamaya. Pre-prito natin. Ayan, si G R at saka si B B magkasama, yung magtiyuhin. Tayo po ay galing sa trabaho guys. Uh, trabaho kami kami nga sa uh, pakyaw namin dito ang bahay. Uh, bali, nag-half day lang kami ngayon kasi araw ng Sunday ngayon. Ayan. Tinataboy nila yung isda para bumangga po sa lambat. Oh. Ang tibay nila sa ginaw guys. Kanina pa yan sila. Kanina yung unang kuha nila, yung unang huli nilang isda. Uh, konti lang po, mga danggit, maliliit po. Maliliit na danggit ang nahuli nila kanina. Yan, dito lang po yan sa playa po. Kasi yung ibang isda dito talaga dumadaan sa uh, malapit na sa baybayin. Ayan, no. Kami. Shoutout nga pala kay Alahan Eros Official at saka Tita Felicidad Lapsot po. Advance Happy Valentine's po, Tita. God bless po. Ingat po kayo. Uh, kahit sa kinalalagyan niyo po. And thank you po nga pala sa patuloy niyo pong pagsuporta sa munti naming video sa channel natin. Uh, kasama po sila Kuya Mario at yung mga kasamahan ko po. Ito po sila po yung mga bago natin magiging kasama. Ay, mga kasama ko po ngayon, iba na naman. Kasi nandito tayo sa lugar ng uh, sa Cebu. Nandito po tayo sa Cebu. Uh, may trabaho po tayo dito. Ayan na po na rin. Ayun, yun po yung ibinibidyo po natin, yung mga ginagawa namin. Hindi na ganong kalakihan yung mga alon, hindi na katulad ng mga nakaraan. At saka mahina na po yung simoy ng hangin po rito.
Ayun. May nakita ako, may huli silang malaking isda guys. Yung mga lumot po yung nakakaano sa lambat. Ayan, kinakain din po yan ng mga danggit. Yung, yung mga green na tong lumot. Ayan, makikita niyo. Ayan. Danggit at saka kitong kumakain po niyan. Sa lumot na yan. Tsaka pagka ganitong nasa uh, tabi ka talaga ng playa, naglatag ng lambat, eh hindi maiwasan dahil marami talagang naianod ng mga kung ano-anong bagay. Kaya yung pukot mo, ay yung lambat mo po ay madumi. Maraming nakasabit. Ayan, oh, katulad ngayon yan. May inaanod na mga ano, kahoy. Ayan, tulad niyan. Ayan, kahoy po yan. Ayan, ayan. Ayan. Oh, ayan. Kita nyo yung mga lumot, nandiyan dyan. Uh, dahil po dinadala po, tinatangay po sila ng alon dito sa tabingi ng aplaya. Ayan. Hmm. Ayan, tingnan natin kung anong huli nila. Ayan. Ayan, may malaking isda. Ano yan, timbungan? Timbungan? Daghan? Ah, uh, anong tawag niyan? Bangalaw? Timbungan? Oh, ayun, may isa. Kaso nga lang malaki na. Ayun, oh.
Di aray ka lang ba?
Ah. Ayan, oh. Hmm. Ayan. Tapos may gisaw, may danggit. Ayan, pwede na pang ulam. Wow! Nabasa na tayo. Wow! Basa na yung ano ko, yung palito, yung posporo. Konti lang po yung huli nila ngayon. Ayan.
Ganyan, call mo mo, di mo muhulag.
Hmm. Oh, oh, asa naman tong inyong isda diri ganiha?
Ha?
Gi luto na.
Ito siya.
Iyay. Maingay na yung mga alaga naming biik dito. Nakuha nila ganina, tapos nadagdagan po nung malaking isda doon, tsaka yung mga danggit. Tsaka mayroon silang yung uh, banak, tawagin sa uh, sa Manila. Yung maliit na gisaw, pag lumaki, nagiging banak. Ayan. <laughs> Wow. Ito na naman pala, uh, kung sinong gustong bumili dyan, tag two hundred fifty ang kilo. Sariwang sariwa po yan.